Ibinahagi ng Unkabogable star na si Vice Ganda ang kanyang entry sa TikTok trend na Piliin Mo ang Pilipinas Challenge kahapon, May 10, 2024. Mapapanood ang 2-minute video kung saan ipinakita dito ang ilang issues na kinakaharap ng bansa tulad na lamang ng kahirapan, kawalan ng trabaho, traffic at polusyon, pampublikong transportasyon, ilang gusali at pribadong negosyo na itinayo malapit sa ilang tourist spots, at iba pang problemang kinakaharap ng bansa. Makahulugan ang mensaheng ipinaabot nito sapagkat ani pa sa caption na kahit na mahirap ipaglaban ang bansa ay pinipili pa rin niya ito. Hinangaan ito ng iba't ibang netizens dahil nagpakita raw ito ng katalinuhan at tapang sa pagpapakita ng isyung panlipunan na sa kabila ng hamon at pagsubok na kinakaharap ng bansa ay mayroon pa rin tayong pag-asa at pagmamahal sa ating mga puso para piliin ang bansa. Ayon pa sa ibang netizens ay napakalaki ng mensahe na ipinakita ni Vice sa video at ito raw ang tamang paggamit ng platform upang mamulat ang mga mata ng kanyang kababayan sa problema na nakakaapekto sa bansa. Saad ng ilan sa nagkomento, "Socially relevant. Napakahusay. This is how you make use of your platform. Humor plus social awareness. Only Vice Ganda." Gayunpaman, kumuha sa atensyon ng mga netizens ang komento ng vlogger na si Zeinab Harake sa Piliin Mo ang Pilipinas entry ni Vice. Komento kasi ng vlogger, "Laro. Hahaha, love you." Hindi ito nagustuhan ng ilang netizens sapagkat ang ipinakita raw sa video ni Vice ay totoong mga issue sa lipunan na kinaharap at patuloy pa rin kinakaharap ngayon ng ating bansa. Hindi raw ito laro lang kundi malungkot na realidad sa buhay ng mga Pinoy. Dagdag pa ng ilan ay tila hindi nakuha ni Zeinab kung gaano kaseryoso ang mensahe na ipinakita ni Vice kahit na ipinakita ito ng It's Showtime host na mayroong katatawanan. Ang pagiging mulat raw ng mata sa mga problemang kinakaharap ng bansa ay nangangahulugang naiintindihan ng nakapanood ang kahalagahan ng mensahe sa kabila ng pagpapatawa. Saad ng ilan sa nagkomento, "It seems like Zeinab might be missing the seriousness of the message, even it's presented humorously by Vice. Being socially aware means understanding the significance behind the humor." Dahil sa mga negatibong komentong natanggap ni Zeinab, ay kaagad na naglabas siya ng public apology at ipinaliwanag ang kanyang panig. Humingi rin siya ng tawad kay Vice Ganda. Saad ni Zeinab, "Sa mga na-offend ko sa comment ko kay Mimi Vice, I am really sorry, na-amaze lang talaga ako ng sobra sa pagiging witty niya sa paggawang content.
Dahil napasok niya ang social issues in which we all should be aware of. I really do love her and I will always support her no matter what. Nagkausap na din kami ni Mimi Vice about this. Let's all support Mimi Vice and let's continue to use our platform for better purposes and to uplift one another and our country.